Hello po, ipapakita ko sa inyo kung magkano kinikita ng Grab driver. Grab driver. Punta tayo sa October 22 to October 28. Yan, 17,000. Monday, 3,000. Tuesday, medyo tinamad-tamad, 568. Wednesday, coding ako nito, 1,683, 2,293. Thursday, Friday, 117. Saturday, 2,632. Sunday, 5,705. Then, punta tayo sa dito naman sa October 29 to November 4, 6,000 lang. 17,000, ito, 1719. Coding, bumiyaya ko. Ito, nagkasakit ako yata nito. Tatlong araw ko di bumiyahe. Baka punta kami na probinsya. Oo, punta kami na probinsya nito. Sa Tarlac, Moncada. Ito naman punta tayo sa November. November 5 to 11, Monday, 1-4. Ito lang yung pinaka-total na kita. 800 nung Wednesday. Coding ako nito eh. Tapos ito, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Mahina, medyo mahina to. November 12 to 18, Monday, 960, 1, 2, 1, 5, 1, 7, 2, 5, 963, 3,244 no Sunday. Bali, yung iba kumikita sila ng 3,000 o 4,000. Maghapon yun. 15 hours, 12 hours. Malinis na maiuwi nila doon, 2,000 mahigit. Yung gas nila, 1,000, sabihin mo na lang, o 900, 800, depende sa traffic. Ganon. Ako, pag ako computation ko, 1,800 ang total na kinita ko. Bali, sa 1,800 na yon may malinis ako 1,000. Bali, ang gas ko 500. Sabihin mo na top up. Yung top up niya, 300, di ba? Nasa 300, ganon. Bali, malinis na 1,000 may uwi ko. Sa 1,800 na total na kinita ko. Ito, November naman. November 19 to 25.
Yan. Yan lang. Saturday, umuwi na ako. Tinamad-tamad. November. Yan. November 26 to 2. December 2. Ito na malakas, December. December 3 to 9. December talaga magsasawa ka sa pasahero. Papagod ka. Eh, isang araw dito na ano eh, nagkasakit ako. Isang araw ako nagpahinga tapos kinabukasan medyo may lagnat-lagnat pa ako noon eh. Yung ito, 20,000. Mga tamad-tamad pa to eh. Ilang hours lang to eh. Pero pagka talagang masipag ka maghapon ka bumabiyahe, kikita ka ng ganito. Oh. Sunday talaga malakas. Ang dami pasahero. Monday, December 17 to 23. Sunday malakas. Dito na ako nagkasakit nung Friday. Nung Thursday pa lang nararamdaman ko na na medyo nalagnat-lagnat na ako. Tapos Friday, dito na ako nagpahinga. Tapos ito medyo natrang ano pa ako nito, yung sipon, ubo pa ako nito. Nahina-hina pa ako nito. Friday nagkasakit ako dahil yan sa biyahe-biyahe na yan. Laki rin ng Tuesday, 5,957. Yan, mga nagtatanong kung magkano kinikita ng Grab driver. Yan. December yan ha. December kasi ito, ano na eh, mag-e-end na ng taon eh. Kaya medyo hindi na ako bumabiyahe-biyahe na ito eh. Yan. 12,000. Okay na? Ay, nako. Ay.